Uh, sa akin, ano, yung mga binanggit ni dating Presidente Duterte sa rally sa Davao, kaugnay uh, kay President Marcos ay parang bomba na sumas- sumabog, no? So kung ito halimbawa yung malutong na sinasabi niyang uh, uh, drug addict, nagdodroga si President uh, Marcos Junior, ay sana kung meron siyang patunay nung panahon na yon, ay dapat ay may ginawa siya, no, doon sa, dahil kampanya niya naman yon nung panahon na yon. At hindi rin naman natin pinagtatanggol si Marcos kaugnay nito. Dapat din tignan din, it's, it's an uh, eye-opener at dapat sagutin din ni President Marcos itong mga pagbibintang na ito dahil uh, on in, on on ano no on a rally, tapos may mayroon tayong nakikitang sinasabi niya kung totoo itong uh, isang presidente natin na isang bangag or addict. O dapat may gawin na ngayon ano si President uh, Marcos Junior doon sa mga pinagsasabi niya na talagang uh, malaking pag, pagsira niya no, sa reputasyon, lalo-lalo na siya ay presidente. So hamon din natin kay President Marcos Junior na uh, sagutin ito, no, kung totoo man to o, o hindi, or or ano man yung pwede niyang sabihin. Uh, pa, mukha tuloy nagsasagutan ano yung uh, <laughs> may parehong mga mga involved sa droga kung totoo nga no na, na pinagsasabi ni President Duterte. Well, um, um ito rin yung sinasabi rin na tungkol sa secession. So, yung paghihiwalay ng Mindanao sa sa ano no sa Pilipinas, mukhang sinabi na rin ito dati ni President ano no ni Pres, dating Presidente Duterte panahon ni Gloria. Noong may panahon na mukhang tatanggalin yata si Gloria noong two thousand six. So, tuwing tuwing magkakaroon ng ganito na uh, na na, na magkakaroon ng kumbaga yung interest ay ay at stake, ay nagsasalita ng ganito no si uh, si President Duterte. So nasa kanyang noon yung pagkakataon. Wag niya wag niyang gamitin ano itong mga uh, usapin ng paghihiwalay ng Mindanao kasi nagdulot ito ng uh, uh, ng gulo. Uh, in fact, sinasabi nga ng iba, parang inciting to rebellion ang sinasabi ni ano no ni President Duterte dahil uh, sinasabi niya yung paghihiwalay, ito ay labag sa konstitusyon. Na siguro kung panahon niya may nagsalita ng ganyan ay baka pinahuli niya na, no? So dapat uh, sa, sa, sa mga sinasabing ganito ni ni President dating Presidente Duterte ay magtutuloy-tuloy pa ito, no? Nakikita natin from the rally, nag-press con pa yan at nagsasalita pa talaga siya. So well, uh, ka, ano niya yon, kalayaan niya yon. Pero dapat ang hamon ko sa sa kasalukuyang gobyerno ay dapat ay may gawin. Uh, yung mga legitimate na mga issues ng mga mamamayan ay dapat din pag-ukulan din ng pansin ng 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 Marcos administration.